Ano masasabi mo sa birthday mo?
First birthday mo sa Ancheta.
First birthday sa office. Happy! Hi!
Thanks to?
<laughs> Thanks to RMA, to
Wow, RMA lang. Walang sir.
Ganun na.
Ate Tata, Ate Sha, Ana, Kuya, Attorney Danes, at thanks to me. <laughs>
<laughs> Bakit may thanks to you?
Yay! Yay!
<laughs>
Siyempre, kasi may birthday ako, nag-birthday ako, kundi wala tayong pagkain.
Dati parang bata.
Oo nga, no?
Thanks to me.
What else?
Bakit? Ulitin yun, Bisaya
What else can you
Oh, ulitin
ako sa thanks to
say?
daw niya.
me.
Ulitin daw niya.
Ulitin mo sa Bisaya at papadala natin sa ano, sa wish mo lang.
Sa nanay mo.
Baho!
Sa wish mo lang. Ay, ano ba?
Ta, paulit mo dali maayos.
O, ulitin mo, sabihin mo sa Bisaya.
Ano natin kay Sir yan.
Dali.
Uy,
Unsa magisulti nimo, day?
damo gid ka salamat kay Sir, kay Ate Tata, kay Ate Sha, kay Ana Maliksi, kay Kuya Edgar at kay Atty. Days. Damo gid nga salamat sa inyo gatanan. <laughs>
Nga, aga pasalamat ka, day.
Kay ginhandaan niyo ako sa birthday ko. First time ko gid to. <laughs>
First time na may cake!
Ti day, lipay-lipay ka gid day sa birthday mo, day.
Nalipay gid ko ya.
Ti ko malipay ka, may bi ka.
Hindi ko maibigid kay galipay gid ko.
<laughs> Adik lang. Ayan. Yan yung pang long life ni Joanne.
Daming job.
Kaso hanggang bukas na lang siya eh.
Kinarir yan ni Sharon.
Regalo ni Mr. Postman.
Ayan, regalo doon ng Mr. Postman. Samba chocolate.
Samba. Regalo ni Sir.
Hi, Mami.
Wala kaming gift. Bao.
Siyempre, wala tayong pera. Kaya wala tayong gift.
Labas sahod.
Padumihan to ng kay ano. <laughs> Baw.
Regalo.
Usog mo na to. Sino bibili ng ice cream?
Si Kuya.
Tara na, bili na tayo ice cream.
Ayan, dami ano.
I-video mo.
Ubusin mo yan, Joanne, yung black label.
Hindi ko.
Diyan ka magpatingin ah. Chong.
Saglit lang. Start na ako. Yay! Happy birthday daw to me.
Pwede.
Ana, kaway kaway.
Ako wala akong ganyan eh.
Ate Ta. Yay! May cake.
Parang feeling ko ang tabang.
Oo, may dyaryo.
Lagyan natin asin. Lagyan natin asin.
Asen?
Naku, patay.
Bili na ng ice cream.
Bili na ko yung ice cream, nagugutom na ako, promise. Bzz.
Ice cream!
Yay! Birthday ni Joanne!
Yay! Birthday ko!
Paano? <laughs>
Takulo.
Balima!
<laughs>
Ano? Ano na? Ano mali
Oh, wala. Ikaw naman. Dami mo nakuha eh.
Balimaw, bakit 5 ka na?
Balimaw.
Ay, shucks.
<laughs> Pwede, huwag mo naman. Nakikita. Nakikita yung ebidensya.
Alin? Adik lang.
<laughs> Kasi tingnan mo na. <laughs>
Ebidensya! Break time naman eh.
Oo nga eh.
Yay!
Lo? Buhay yun. <laughs> Da, akin na.
Bakit masakit, Attorney Dane?
Siya. Ha?
Ba't masakit?
Today.